Guys, good morning. So, kape muna ako. Papunta kami ngayon ng dagat. Ito ako sa station. Habang nantay ko sila Michelle, kakape muna ako dito. So, let's go. Mamaya guys, see you sa dagat. Yeah! Ayun guys, nandito ako sa metro. Ang metro, sa train station. Yan yung dyan ako nagkape. Nandito ako sa train station ngayon, sa Renfe station. At ako'y pupunta na sa baba. Pasok na ako. Sana hindi pa expire tong aking ticket. So, see you guys sa dagat. Oh, antay na ako kila Michelle. Nandito na ako sa baba. To, dalawa lang to. Ano na to? 1 and 2. Yan. Yung sa kabila naman ay metro. Ayun o. Yung pula doon, metro yan. So, naantay ko sila Michelle dito. Baka daw sila. Ayun yung metro oh. So, nasa kabila. Dito ko sa Plaza Catalunya. Aantay na nila. So, yes. Nangita mi kapihan. Hi, Ding. Hi, Ding.
Hi, welcome.
Hi, Joel. Abre din na, murang gag sirado. Damis Premia de Mar. Ay, oh, abre day, oh. Oh, sige. Ibili ng mong kuan ding.
Tulo. Aga Joel.
Anak kay aron <laughs> may lahing mo. Roan. Joel, sit down. Sintati, bale. Sit down, Joel. Abre man di ay kapihan. Mura mo sirado. Nasa sila sumo ding. Hello. Ay, Ning. Ay, hugos na. Kapay gamay. Napisa mi guys. Napisa mi kape. Mga ligo mi og dagat. Ligo na sila. Joey, ligo na. Dagat. Alis dagat.
Doon kami train station. Yan, yung stasyon, oh. Bababa lang at dito na kami sa dagat. Dati daw, hindi daw ito ganito. Itong taon lang daw ito binuksan. Kasi dati, puro bato ito dito. Ngayon, meron ng liguan bago. So, ayan. Nice. Yes. Dagat is real. Michelle, Arlene, Joel, ligo sila. Ako, bantay sa akong gamit. Wa pa ko ganahe maligo. Ako kay bawo mo, ligo ba ko or dili. <laughs> Ah. Hey guys! Ayan, naa mi sa dagat. Ligo-ligo, mig dagat. Pero wa pa ko mo tampisaw. Kay ako ganahe. Di ko hilig maligo dagat. Hindi ko talaga hilig maligo ng dagat. Pupunta lang ako dito, liligo, wala pang ilang minuto, bibihis na. Ganun lang ako. Ang ginagawa ko, dito lang, upo-upo. Masarap kasi ang hangin. Tapos tanawin sa dagat, minsan lang. Minsan lang naman, ano, mapunta ng dagat. Minsan lang ako, pero dati lagi kami sa dagat. Naglalaro ng volleyball, ganyan. Pero hindi talaga ako as in, ano, pumupunta ng dagat para maligo. Pumupunta lang ako ng dagat para upo. Ganun lang ang trabaho. Tapos kakain, picnic. Pero yung maligo, hindi ako mahilig maligo ng dagat, guys. Swimming pool, yeah, pero hindi rin gaano. Pumupunta lang, nakiki-picnic, naliligo saglit, pero yeah, more on, ano lang ako. Talagang, more ano lang ako, upo-upo, higa-higa, kain-kain. <laughs> Doon ako magaling sa kain. <laughs> Sa kain lang magaling. Di ba masarap kumain sa dagat, parang ilog lang. Tapos tagabantay ng gamit ng mga kasama. Oh, guard lang ako, guard. <laughs> Guard lang pala ang trabaho. So, yeah. Ganun lang, guys. Ganun lang ang trabaho ko pagka nasa dagat kami. Pero syempre, lagay-lagay ng ano. Dito, guys, ang ginagamit namin is SPF 50. Kasi, ano, ang init. Nasa 30 degree Celsius <laughs> ang ano, may candy pala dito kay Joel yata to. Sama na yung bata.
Ang ipinunta lang pala dito eh, kumain. Joke lang. Hindi, biyahe-biyahe din. Kasi malayo-layo din to. Malayo-layo din to sa ano, sa syudad. Labas na ng ano, Barcelona. Labas ng Catalunya. Huh? Catalunya, Barcelona. Nalilito talaga ako sa mga ganito. Ay, ay, ay. Nagcha-charge. Sila, enjoy sila Michelle, maligo. Ako liligo mamaya. Mamayang konti liligo na rin. Pero yeah, ewan ko kung liligo o hindi. Tingnan natin. <laughs> Titingnan natin. Mahilig lang ako sa biyahe, guys. Mahilig sa biyahe. Kung saan-saan pumupunta, ta-travel. Para lang, ano, makapag-vlog. Para makapag-vlog. Tapos makita nyo rin, di ba, yung iba't ibang lugar dito sa Barcelona. Para may mai-vlog tayo, may maipakita tayong mga ibang lugar. O di ba, para na rin kayo namasyal ng Barcelona. Sa Barcelona may dagat. Sa Madrid, walang dagat. Puro ano doon, building, may mga park. Pero andon si Jollibee sa Madrid. Pero dito sa Barcelona, walang Jollibee. <laughs> Kaya ang taga Barcelona pumupunta ng minsan sa Italy or sa Madrid. Kasi pag Italy naman, madali lang naman sa Italy, malapit lang. Sa Rome, sa Roma or sa Milan. Sa Milan meron na rin Jollibee. Na, kaya nga sabi ko dun sa kapatid ko na nasa Milan na kung pupunta sila dito ng Barcelona, pwedeng bilhan kami ng Jollibee. Pero yan, pwede namang magbiyahe naman. Kaya lang malayo din. Kung magbabas, 8 hours. Kung magtitren, parang kalahati 4 hours, 3 to 4 hours, gano'n. Then, pag avion or airplane, nasa ano lang, 30 minutes yata. Malapit lang naman.
So, yeah. 30 minutes or 45, yan. Pang ganun lang. Mabilis lang. At yeah, medyo ngayong season kasi bakasyon, syempre mahal. Mahal ang pamasahe. Pero minsan, pag hindi season, yan, mura lang ang mga pamasahe, guys. Babalak nga kami pumunta ng Madrid para lang mag-Jollibee. Sana all. Kaya lang, medyo mahal pa ang pamasahe. Maging wise tayo, di ba? Pwede naman pumunta doon kasi kung magja-Jollibee lang, pwede doon na sa ano, yung mura ang pamasahe, yung ticket, di ba? Isa yung pupunta doon, tas kahit mahal, pupunta. Hindi siya, ano, smart, ano. <laughs> Ay, sasana all. Di ba? Kasi gano'n din naman. Pares lang naman. Jollibee lang pupunta, tapos saka na pagka ano, nandun lang naman yung Jollibee, makapag-antay naman yun, di ba? Mag-antay tayo ng ano, mura na pamasahe o ticket. At dito muna tayo. Marami namang ano, pwede ka namang magluto ng ano, chicken. Chicken, chicken, chicken. Magluluto ng ano, yan gusto ko lang sa Jollibee, yung ano lang naman, yung ano nito? Yum burger. At saka yung hotdog, yung cheese dog. Cheese dog. Yan lang yung gusto ko doon. Bawal ano. Spaghetti, nako. Sawa na sa spaghetti. Dito, karamihan mga tao, halos araw-araw nagluluto ng pasta. Kaya, sawa na sa spaghetti. Sa manok, nako. Halos lilipad na kami sa ano. Kakakain ng manok, daming manok dito. Mura ng chicken dito, guys. Dito sa Barcelona, meron kang 1 euro, makakabili ka na ng isang kilong chicken wings. Dati talaga, before ang pandemic, ang mura ng mga bilihin. Yung 1 euro mo, makakabili ka ng 1 euro na karne. Or kung minsan, gusto mo ng manok, makakabili ka ng manok na 1 kilo, 1 euro. Ang 5 euros mo, guys, makakaluto ka na, makakasaing ka na. Pwede ka nang, yung 5 euros mo pwede ng pananghalian, isang kain or 2 meals. Kung bibili ka ng bigas, for example, isang kilo, magkano lang bigas? Dati, mura. Ngayon medyo nagmahal. Kaya, ang laki ng pinagbago mula nung nag-pandemic. So, kwentuhan muna tayo dito, guys. Kwentuhan muna tayo. <laughs> Kaya, yun. So, lahat dito nagbago. Mahal. Marami ng mahal na mga bilhin. Nagmahal lahat naman. Buong mundo naman nagmahal ang bilhin. O, nakita nyo, may train na dumaan. Malapit lang kasi kami sa train station. Kaya, dito, Kahit hindi naman gano'ng kalakihan ang sahod din, pero ang buhay dito parang nasa Pilipinas ka. Mabibili mo yung mga, kasi maraming Asian food, maraming ano, parang sa Pilipinas ka talaga mainit, tapos pag winter, walang snow, hindi kami nag-boots or naka-winter jacket, pero hindi talaga, as in naka-rubber shoes lang na, hindi pang winter na shoes. Saka dito may buhay. Nakakain kami sa labas, sa restaurant, sa kakape, sa mga kapihan. Hindi tulad nung nasa ano kami, sa ibang bansa, sa Europa, sa for example, Scandinavian country. Mamahal kasi ng ano, like Denmark, Norway, Iceland, ganyan, o sa ibang lugar pa sa Scandinavian country. Mahal ng ano doon, mahal ng mga bilihin, lahat mahal. Hindi nakakain kami doon ng restaurant before or nakakape, pero hindi gaano, di gaya dito sa Barcelona. Sa kapihan ako guys, <laughs> nag-almusal doon ako sa kapihan, nagkakape araw-araw, every morning. And during the weekend. ¿Qué quieres, Joel? Ah, ¿quieres sentar? Siéntate. Aquí. Aquí, senta. Ah, senta, senta. Siéntate, Joel. Okay, ready. Aquí, aquí. Alis, senta. Siéntate. Yan, so, may buhay talaga dito, kaya mas gusto kong tumira dito sa Barcelona. Libre ang hospitalization. Kumbaga, hindi gaanong mahal ang ano, cost of living. Kaya, hindi gaano kalaki ang sahod. As in, nasa 1,000 plus ang sahod, euros. Pero, yan. Pwede na. Pwede na. Basta marunong lang tayo. Marunong lang. Kaya, guys, hanggang dyan muna yung kwentuhan natin kasi puro kwentuhan. Mamaya naman. So, see ya! Baliktad man na dong. <laughs> Human maligo, aw. Nagpabugnaw po dare. <laughs> Nagklara, Clara ra gud. Gawin na po juice. Hi, Ding.
Ate.
<laughs> Ngaon.
Puro patatas.
Tatas. <laughs> Joel, nagkaog patatas.